Si Damian Lillard ay ngayon ay isang Milwaukee Buck, bahagi ng isang three-team trade na kasama ang Phoenix Suns, kung saan ipinadala rin si Jrue Holiday at Deandre Ayton sa ibang koponan. Ang kalakalang ito ay naging opisyal matapos suriin at aprobahan ito ng mga abogado ng N B A. Nagpahayag si Lillard ng kanyang kasiyahan para sa bagong yugto na ito sa X dating Twitter. Ang paglipat na ito ay nagpapalakas sa pagtutok ng Bucks sa pagkuha ng kampyonato, na pinagsasama si Lillard kay Giannis Antetokounmpo. Samantala, nagsisimula ang Trail Blazers ng isang bagong yugto kasama ang kanilang mga draft pick na sina Scoot Henderson at Ayton. Sa kabilang banda, ang Phoenix ay umaasa kay Nurkic sa gitna at nadaragdagan ang kanilang lalim sa pamamagitan nina Allen, Little, at Johnson. Ang desisyon ni Lillard na iwanan ang Portland ay dumating matapos ang maraming pagpupulong sa offseason kung saan hinahanap niya ang isang koponang may kakayahan na magwagi ng kampyonato. Ang kanyang pagnanais na manatili sa Portland at magwagi ng titulo kasama ang koponang nag-draft sa kanya ay nagbago. Nais niyang sumali sa Miami Heat, ngunit pinili ng Portland ang Bucks para sa malakas na duo na ito. Nakamit ni Lillard ang isang kamanghamanghang karera kasama ang Blazers, kumita ng mga parangal at papuri, ngunit hinahanap niya ang nawawalang kampyonato upang magkumpleto ng kanyang alaala bilang isang manlalaro na sumusuporta sa kanyang mga prinsipyo.